Detector test pa nga. Pinatunayan ng kapamilya star actress at content creator na si Ivana Alawi kasama kanyang mama at kapatid sa isang vlog na hindi siya naninira ng pamilya. Nang tanungin siya ni Mona kung totoo ang chismis, sagot niya ay matinding no! At lumabas sa machine na truth nga. Kaya mga best, chill lang si Ivana sa mga chismis. Sabi pa niya, malaki ang respeto niya sa family dahil siya mismo ay galing sa isang broken family. Kaya drama, wish na yan! Focus tayo sa good vibes sa inyo. Ayun ang tinatanong
At least sumagot na.
Lie detector test?
ko. Tinatanong ko kung lie detector test ba is accurate ba talagang tunay?
Sabi nila, oo. Sabi nila accurate daw.
Accurate as in 100%?
Eh, siguro
Sabi!
Parang hindi 100%, oo.
oo, hindi naman siguro perfect na 100%, oo.
Baka 90%.
Correct.
Pero ang tanong, di ba, lumabas na yan na hindi siya naninira ng pamilya kasi ang sagot niya, no.
Walang tinutukoy, walang tinutukoy dun sa question kasi nagtanong si Mona, 'di ba?
Walang tinutukoy. Pero kung isipin mo, yun na yung parang sagot niya din sa sinasabing ano siya, meron siyang illicit, homebreaker, illicit affair doon na kay Congressman Alvin na nalilink siya, di ba?
Oo. Homewrecker, homewrecker. Oo. Oo, okey.
Mm.
Yung parang yung,
At least sa pamamagitan nun, natuldukan na, 'di
Oo,
na
ba?
natuldukan na.
talagang,
Ang issue na hindi siya homewrecker, hindi siya sumisira nga ng pamilya, oo.
Oo. Correct, at saka hindi mo home wrecker kasi ang tagal-tagal naman ng ano, hiwalay, 'di ba?
oo, hiwalay. Tsaka kung doon ako nagkakamali, 21 years na.
Yes, ano matagal na.
Kaya lang nag-react din lang si Nikki, nagsabi nga daw, kaya niya ina niya against women and the children Chorbanes, kasi nga, kumbaga parang gusto na raw paanal ni Congressman Alvin yung kanilang kasal, na parang inisip, para maging legal na yung pagsasama niyo ni,
Oo. Oo. Mm.
Ni <chuckles> Ivana Alawi.
Ivana. Kaya siguro yun ang inisip niya. Pero yun nga, di umano sinasabi.
'Di umano ha, hindi natin kino-confirm.
Hindi yung mga naglalabas ng balita na iniisip ng iba na, parang ganon.
Mm.
Pero, matagal lang hiwalay, kahit makipagrelasyon naman si Ivana at saka doon, wala naman ng kaso. Kaya lang, bawal magsama kung ganyang kasal pa, di ba?
Okey.
Oo, pero siguro kahit naman hindi dinaan sa lie detector test, sigurado magsasalita si ano, si Ivana, 'di ba?
Yes. Si Ivana. Dinaan nga lang dyan para yan ay
'Di pero
Oo, pero kung kahit hindi siguro idaan, magsasalita siya, mm.
one way. Correct.
Parang wala namang balak kasi ang tagal ng pumutok ng issue hindi nagsasalita, eh.
Oo. Para itong ginawa nilang way eh.
Eto yung oo, indirectly, 'di ba, oo.
Para indirect na, although hindi binanggit yung pangalan, di ba?
Siguro advice na rin ng management kahit ang management 'di ba, may mga friends tayong nagtatanong sa management, no comment.